Mga ka-Republic, mahigit tatlong linggo na lang at lalarga na ang P B A Season forty-nine. Excited nang maglaro para sa Ginebra si R J Abarrientos, ang mahusay na pamangkin ni Johnny Flying A. Abarrientos. Maraming bagong mukha ngayon sa kupunan ng Gin Kings matapos ang trade na gumulat sa mga P B A fans at mukhang hindi pa tapos ang balasahan sa Ginebra. Naghahanap lang daw ng tiyempo ang team management kung aling team at sinong player ang pupuntiryahin nila kapalit ng isinalang guard na nag-i-struggle sa sistema ni Coach Tim Cone. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, umattend na si R J Abarrientos sa team practice ng bago niyang team na Barangay Ginebra. Excited ang generational point guard sa kupunang nag-draft sa kanya bilang top three overall pick sa nakaraang rookie draft. Kitang-kita naman yan sa kanyang naging reaksyon habang pinapanood ang draft proceedings habang nasa Taiwan pa siya kasama ng Strong Group Athletics. Napatalon pa si R J Abarrientos nang marinig niyang tawagin ni Al Francis Chua ang kanyang pangalan bilang top three overall pick ng Gin Kings. Sa totoo lang, ang pick number three na ito ang inangalan ng marami. Unang-una na ay si Coach Yeng Guiao. Dapat ay mga bottom team lang daw ang nakakakuha ng top pick, pero dahil daw sa impluwensya at maniobra ay mga title contender team pa ang nakakauna sa mahuhusay na player tulad nga ni R J Abarrientos. Inamin ng R O S coach bandang huli, gusto rin nilang i-trade ang kanilang pick seven and eight sa pick number four ng Phoenix, makuha lang si R J Abarrientos. Kahit pala nangyari ang pick trade nila sa Phoenix ay hindi na rin nila aabutan ng pamangkin ni Johnny A. Nakuha na ito ng Ginebra sa number three. At dagdag na asin sa sugat, ika nga, ay nasayang pa ang pick number seven ng R O S dahil ayaw pumirma sa kanila itong si Caelan Tiongson. Anyway, nakikipag-ensayo na nga po sa Ginebra si R J Abarrientos. Dito, unti-unti niyang pag-aaralan ang sistema na ginagamit ni Coach Tim Cone. Point guard si R J Abarrientos kaya dapat kabisado niya ang sistema tulad ni L A. Tenorio at Scottie Thompson. Pero sa pahayag naman ng Ginebra coach, sa triangle offense ay hindi point guard ang tawag nila sa nagdadala ng bola. Initiator ang tawag nila rito kung saan ay dito nga nagsisimula ang play.
Hindi rin daw kailangan na ball dominant ang initiator, ang kailangan sa triangle offense ay mabilis na pasahan ng bola at upang magawa yan ay dapat nasa tamang posisyon ang lima nilang mga player. Kagagaling lang ni R J Abarrientos mula sa matagumpay na kampanya ng Strong Group Athletics sa Jones Cup na ginanap sa Taiwan. Sa Ginebra, makakasama ni Abarrientos ang mga bago ring Ginebra players tulad nina Isaac Go at Stephen Holt. Ang dalawa ang naging kapalit nina Christian Standhardinger at Stanley Pringle at kasama nga sa transaksyon ay ang palitan din ng pick sa rookie draft. Kaya nga napunta rin si R J sa Ginebra. Sa pagpapabata sa kanilang lineup, umaasa ang kupunan ng Ginebra na magiging maganda ang kanilang kampanya dito sa upcoming season forty-nine. Mataas din ang expectation ng mga Ginebra fans dahil maglalaro na ang GOAT import na si Justin Brownlee. Sa mahigit anim na taong paglalaro ni J B bilang import ng Ginebra ay natulungan niya ang kupunan sa anim na kampyonato. Kaya nga ang sabi ng mga haters, asa lang daw sa import ang Ginebra. Pag natatalo naman ang Ginebra, nagpipiesta ang mga talangka at sinasabing laos na raw si Justin Brownlee. Parang nalagyan ng zipper ang bunganga ng mga talangkang haters nang mag-champion ang Gilas sa SEA Games at sa Asian Games sa tulong ni J B thirty-two. Kaya nga hanggang ngayon ay nasasabi ni Coach Tim Cone, Justin Brownlee is like fine wine. Habang tumatagal ay lalong sumasarap. Si J B raw, habang nadadagdagan ng edad ay lalong humuhusay. At sa husay ni Brownlee, katulong ang mga bago at dating Ginebra players, abangan natin kung gaano kataas ang level ng kompetisyong maibibigay nila sa mga kalaban na nagpalakas din ng kani-kanilang lineup. Kakaiba po itong paparating na Season forty-nine. Di ito tulad ng mga nakaraang season na pwede mong mapredict kung alin o sino ang apat na team na mangingibabaw. Sa ngayon ay capable ang lahat ng team na sumampa sa playoffs. Anyway, may naririnig tayong report. Mukhang on the way out na rin daw si Maverick Ahanmisi. Parte pa rin ito ng balasahan sa Ginebra. Hindi natin sure kung mangyayari ito this year, pero dismayado daw sa performance nito ang coaching staff. Bumulusok ang scoring average nito kumpara noong ito'y nasa kupunan pa ng Converge. In fairness, hindi naman kasi nakukuha ni Ahanmisi sa Ginebra ang dating playing time na nakukuha niya noon sa FiberXers. Natural lamang na kung di ka madalas gamitin ay bababa ang iyong kumpiyansa. Dito pumapasok yung sinasabi dati ni Converge Team Manager Jacob Lau, yung mga player na dating star player sa pinanggalingan team, pero role player ka lang pag lumipat ka sa mayayamang team. Alin ba ang gusto mo, yung nagagamit ka o yung bangko ka lang? Umano'y tumitiyempo lang ang Ginebra team kung kailan at saan ititrade si Maverick Ahanmisi. Siyempre, hindi naman papayag ang Gin Kings na malulugi sila sa palitan. Pero para po sa atin, sana hindi matuloy ang pagtitrade sa kanya. Playing time lang ang kailangan ni Ahanmisi upang mailabas muli ang tunay na potensyal. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Papa Kiko. Oo nga, kung minsan napapakinabangan natin ang ating experience bilang radio writer. Shout out sa iyo. Shout out din sa iyo, Norman Flores. Salamat sa iyo sa panunood mo. Sa iyo rin, uh, Jonis De Asis. Yes, congratulations sa Strong Group Athletics. Sa iyo rin, Michael D. Shout out sa iyo. Sa iyo, Rosemary Juan at sa iyo, Bia, happy watching. Namiss ko kayo. Sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Ingat ka dyan sa Oman, kabayan. Sa iyo rin, shout out Josie Casilaw. Oo nga, naka-champion pa bago pumunta sa Ginebra. At itong si Scout Ranger, congrats sa S G A. Kahit na cooking show tayo, totoo yan. At sa iyo, Erwin Santiago, shout out sa iyo. Oo, sasakit ang ulo. Um, shout din sa iyo, Ray Bautista. Kung ako nga lang ang masusunod, wag nang tanggapin niya si Tiongson na yan. At sa iyo, Benjamin Hapayan, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.